So yun mga idol, usapang RCBC tayo mga idol. So sa mga katanungan
ninyo sa patungkol sa RCBC Pulz, yan. So meron tayong sasagutin dito mga katanungan mga idol. At ito po si Idol Roy Van Borromeo. Yan. Tinatanong niya kung yan po ba yung 16 digits ng RCBC para sa reference number. Yan. So, yung 16 digits po na hinahanap dito sa paybills po para sa pagbabayad ng RCBC loan, salary loan, or payday loan po ay makikita po dun sa outstanding balance ninyo sa inyong loan sa RCBC Pulz. Yan, dun po siya makikita mga idol. Yun po yung RCBC loan account number ninyo na kailangan ninyo gamitin para bayaran yung natitirang sentabo sa inyong loan, salary loan sa RCBC. Yan. Yun po yung kailangan na kumbaga pag pumunta ka sa paybills ng RCBC Pulz, tapos isa-search mo yung RCBC credit bank card. Yan. Doon po sa may ano po yun sa may paybills po. Yan. So meron doon nakalagay doon na 16 digit card number. So yung hinahanap po doon na 16 digit po, ayun po yung nasa baba ng inyong loan sa inyong RCBC Pulz. Yun po yung makikita doon sa baba ng outstanding balance. Yan. RCBC credit. Yan. Pakita ko lang po dito sa inyong ano. Yan, yung nakikita nyo po itong ano. Yan, yung card number na po yan. Yan po yung nakalagay po doon sa outstanding balance niyo na 16 digit na loan account number. Yan. Yun po yung lalagay po ninyo. Para hindi po kayo malito po. Magkaiba po. Yung iba po kasi meron pong ano, sabi nila pwede daw, pero hindi ko pa po kasi na-try yun. Yung card number ng kanilang ATM card, doon sila nagbabayad ng pay bills. Hindi ko lang po sure kung pumapasok po yun sa kanilang salary loan po or payday loan na nakikredit sa kanilang RCBC Pulz. So, yun po.
Hindi ko pa po kasi na-try yun kaya hindi ko po masabi. Pero may nagsasabi po na pwede daw gamitin yun. Pero kayo po, kung gusto niyo pong i-try, pero para sa akin sa na-experience ko po, yung nilalagay po dito na card number na nakalagay po dito ay yun po yung loan account po ninyo sa inyong salary loan sa RCBC Pulz. Yan. Yun po ay yung makikita po dito sa, pakita ko lang po dito sa may loan services ninyo dito sa may RCBC Pulz. Yan. So, ito po. Yan. Ito po siya. Yan. Lalagay ko dito sa ibaba. Yan. Yung nakalagay na yan. Yung outstanding balance sa may baba po niya, yun po yung 16-digit number. Yun po. Sana po hindi po kayo nalilito dun para hindi na po kayo masyadong nagtatanong po. Bali, sumunod na lang po tayo sa kanilang ano, para hindi tayo nagkakamali. Mahirap na kasi magkamali tayo eh. Kung baga, gusto mong mag-advance payment sa inyong loan, ba may dalawang hulog pa kayo, gusto niya siyang bayaran, pwede po yun. Yun po yung account number na gagamitin nyo, yung salary loan account number na yun, yung 16 digit. Yun po, after 3 days po ng pagkabayad, ay mabibigyan na kayo ng offer. Makapag-reloan na po kayo. So, yun, sana po nakatulong itong video na to. Yan, para kay Idol Rui Van Borromeo 4461. Yan. Sana nakatulong po itong video na to. So, hanggang doon na lang po. Kita-kits ulit tayo sa next video.